Lo! Galing! Lo!
Check mo. Ano ang apat na barya? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Oh, apat. Oh.
Tapos, baso.
Basa.
Ayan na.
Oh. Walang laman.
Solid yan. Diba? Ngayon, ang gagawin ko ganito. 1, 2, 3, 4. Palilipatin ko isa-isa itong mga barya dito sa baso nang hindi mo nakikita.
Weh.
Ito, tignan mo ah. Ito yung una.
Oh.
Itong una, babagsak yan dyan.
Nga.
Babagsak yan dyan nang hindi mo makikita.
Sige nga.
Oh, lilipat yan dyan nang hindi mo makikita.
Sige nga.
Tignan mo to ah. Ito yung unang coin ah. Tignan mo. Apat.
Apat.
Tignan mo ah. 1, 2, 3.
Lo.
Tignan.
Galing. Lo.
Diba?
Galing.
Tignan mo.
Lo. Galing.
Oh, ito last. Ah, ito. Pangalawa.
Oh.
Ito pangalawa ah. Tatlo. Lalagay ko itong isa dito.
Yung tatlo.
Tignan mo ah.
Lo.
Dalawa.
Galing.
Diba?
Lo. Galing.
Ito pangatlo. Ito pangatlo, malupit. Oh.
Oh.
Dalawa dito, dalawa dito.
Oh.
Ito pangatlo. Tignan mo ah. Lagay ko itong dalawa. Yan.
Oh.
Tignan mo to ah.
Lo.
Isa na lang.
Galing.
Diba? Isa na lang. Ito pangatlo.
Lo. Lo. Galing.
Ngayon, ito last. Tignan mo itong last. Tignan mo ito ah. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ilan yung coin dyan?
Apat.
Apat, di ba? Kukunin ko yung isa, tatakpan ko yung tatlo. Yan ah.
Oh.
Ilan yung nandito?
Tatlo.
Oh, tignan mo to ah. Yung isang coin, palilipatin ko dito.
Oh. Sige nga.
Tignan mo ah. Dito, di ba?
Oh.
Tignan mo ah.
Lo.
Wala.
Galing.
Buksan mo. Buksan mo.
Lo. Galing. Lo.
Check mo.
Paano kaya nangyari yun? Lo. Galing. Q.
O, Q, 7, 7, 4, 0, 4, 7.
7. 7. 4. 0. 4. 7. Uy, Papa!
Oh.
Ano yung panyo na yan? Para saan ba yan?
Eto?
Oo, yung panyo na yan.
Wala, may magic to. Gagamitin ko to pang magic eh.
Eh, may magic yan?
Oo, ito yung panyo na ginagamit ko pang magic.
Ano magic niyan? Ano nga magic niyan? Pakita mo sa akin.
Gusto mo makita?
Oo.
Oh, sige, sige, papakita ko sa'yo. Wait lang.
Oh.
Ah, meron ako ditong pera eh.
O, pera. Anong gagawin mo dyan?
Ito, 1K. Ito. Teka lang. Ito, 1K.
Oh, 1K.
1K ha.
Oh.
Kita mo yung 1K.
Oh, 1K.
Etong 1K, itong pera na to kasi, kaya kong pawalain tong pera na to gamit ang panyong to.
Eh?
Oo! Mawala.
Baka papalitan mo lang eh.
Ano papalitan? Hindi ko papalitan, siyempre.
Para sigurado, pwede bang markahan yan?
Ay, hindi pwede. Pera, bawal yun. Ah, pero sige ito.
Oh.
Ganito na lang. Kasi bawal naman to sulatan. Ganito na lang.
Oh.
Pa. Kita mo yan.
Oh.
Di ba may number dyan?
Oh, number.
Number, di ba? Oh, sabihin mo sa akin, isusulat ko dito.
Oh.
Para maniwala ka na hindi ko papalitan yan.
Sige, sige, sige.
Oh.
Oh.
Sige, sabihin mo yung number.
Q.
Q. Oh.
7.
7.
7.
7.
4.
4.
0.
0.
4.
4.
7.
7. Oh, ayan ha.
Oh.
Sinulat na natin ha.
Oh.
Oh, tignan mo. Oh, parehas yan ha.
Oh.
Eto, palatandaan to para hindi ko papalitan yung pera.
Oh.
Ha? Dyan lang yan.
Oh.
Dyan lang yan.
Oh.
O, ngayon, ang gagawin ko ganito. Lulukutin lang natin. Ayan, lulukutin natin ng ganyan.
Baka di mawala yan, ha?
Ay, mawawala yan. Magaling itong panyo ko eh. Siyempre.
Oh.
Lulukutin lang natin yung papel na pera.
Sigurado ka, ha?
Oo nga.
Kamamaya, wala na yung ano eh. Baka di magkapayro eh. Oh.
Legit yan, no ka ba? Magic to eh. Magaling tong panyo ko eh. Oh.
Oh.
Ayan ah. Ito, di ba?
Oh.
Ngayon, syempre, ayan, panyo. Tama yung panyo ha.
Oh, panyo.
Di ba?
Oh.
Syempre, itong pera na to, tatakpan natin yan. Tatakpan ko yan ng panyo.
Oh. Paano yan mawawala?
Eh, teka lang. Tignan mo, mawawala. Yan, ano ka ba?
Oh.
Magtiwala ka kasi sa panyo na to. Magic tong panyong to eh.
Oh.
Teka lang.
Nawala na ba?
Wala pa. O, hawakan mo yan.
Oh.
Di ba? Pera. O, nandyan ha.
Oh, pera. Oh, nandyan.
Nandyan ha.
Oh, nandyan.
O, nandyan ha. Kukunin ko ha. Ayan. Di ba? Tapos, ay, teka lang, teka lang. Meron pala ako dito kung nakalimutan.
Oh, ano yun?
Teka lang, may tube pala ako dito eh.
Tube.
Ito, mamaya gagamitin natin to.
Oh.
Diyan lang yan.
Anong gagawin mo dyan?
Mamaya, dyan lang yan.
Oh.
Ayan, oh, hawakan mo muna na nandyan pa yung pera.
Oh.
Hawakan mo, oh.
Nandyan pa, oh. Oh.
Nandyan.
Oh, nandyan pa. Pera nga, oh.
Oh, nandyan ha. Tignan mo to ha. Ang gagawin ko ganito. 1, 2, 3.
Lah! Nawala nga.
Wala na yung pera. Oh.
Saan yan nagpunta?
Tignan mo, baka sabihin mo, nandyan nakaipit.
Lah.
Tignan mo, oh.
Galing. Lah.
Tignan mo, baka sabihin mo, nandyan nakaipit.
Wala nga. Saan yan nagpunta?
Oh. Saan napunta?
Oh.
Maniniwala ka ba na yung pera mo na yon, yung pera na 1K, napunta na sa loob?
Oh. Weh.
Oh, oh.
Sige nga, oh. Buksan mo nga.
Check mo, check mo yan. Check mo yan.
Oh.
Nakalock yan ha, nakalock yan, oh. Check mo.
Oh, nakalak, oh.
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 Nasa loob na yan.
Oh. Sa loob nito?
Oo, nasa loob yan.
Posible.
Oo nga.
Oh. Nga, buksan mo nga. Oh.
Buksan natin. Oh, teka lang ha. So, dito yung susi eh. Ayan oh, susi oh.
Imposible.
Oh, ayan ha.
Oh.
Oh, nakapadlock yan ha. Ayan oh, padlock yan ha.
Oh.
Oh.
Padlock.
Bubuksan natin. Tingnan mo naman, ayaw mo maniwala eh. Oh. Yan ha.
Oh.
Ayaw maniwala.
Nabuksan na ah.
Buksan natin yan. Ayan ha. Nakascrew pa yan. Oh.
Oh, lock na lock na oh.
Ayan oh. Oh, tanggalin mo. Tanggalin mo.
Oh.
Tanggalin mo.
Oh.
Sige. Ayaw mo kasi maniwala. Totoo yan. Ano ka ba?
Pag dito, napunta dito ah.
Oo. Oh. Oh, tingnan mo.
Oh. Oh.
Anong laman?
Pera, 1K.
Oh, anong laman?
Oh.
Oh, ayan ha. Tingnan mo.
Pera, 1K nga oh.
Oh. Oh. Kunin mo.
Oh.
Baka sabihin mo, oh, may wala nang iba ah.
Lo.
Oh, wala na ah.
Lo. O para sigurado, tingnan natin yung number.
Buksan mo. Oo, oh, sige, buksan mo.
O, tingnan natin yung number.
Buksan mo kasi.
Oh.
Oh. Oh. Diba?
Oh.
1K? Oh, yung number.
Oh, 1K. Tingnan natin number, oh.
Yung number. Oh, tingnan mo ha.
Oh.
Basahin mo kung parehas ba.
Q.
Oh, Q, 7, 7, 4, 0, 4, 7.
7. 7. 4. 0. 4. 7.
Oh.
Lo.
Ano?
Galing.
Ano? Sabi ko sa'yo.
Lo.
Oh.
Galing.
Ano?
Paano kaya nangyari yun? Lo. Galing. Lo, paano kaya napunta yun dito? Uy, si Papa. Uy, Papa!
Oh.
May baraha dito, oh. Baka pwede ka naman mag-magic.
Ah, sige, sige. Oh, magic lang pala eh.
Oh.
Sige.
Oh.
Ito ah. Meron akong baraha dito. Tingnan mo daw, lapit dito. Oh.
Oh.
Iba-iba yan.
Oh, iba-iba.
Ayan ah, iba-iba yan ah.
Oh.
Baka sabihin mo, may daya yan.
Oh, iba-iba, oh.
Oh. Ngayon, siyempre, kakat natin. Cut ko, oh.
Oh.
Ayan ah, cut ko.
Cut.
Diba?
Oh.
Cut natin ang ikat.
Oh.
Ayan ah, maraming cut na yan ah.
Cut mo pa, oh.
Oo, ito. Damihan natin.
Oh.
Oh, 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 oh.
Oh.
Parang niwala ka.
Oh.
Oh, oh. Diba?
Yan, cut na cut na yan, ah.
Ngayon, ang gagawin natin, ganito. I-cut mo isa, tas kunin mo yung sa ibabaw. Tandaan mo yung baraha. Huwag mo ipapakita sa akin.
Okay.
Sige, oh. Kunin mo.
Tumingin na, oh.
Hindi nga, hindi ako titingin, siyempre.
Oh.
Oh, tandaan mo yan, ayan, yan. Kunin mo yan isa.
To, kunin ko.
Kunin mo yung isa. Kunin mo yung isa.
To.
Yan, yung ibabaw, tas tandaan mo.
Oh. Tandaan ko to.
Oh, tandaan mo. Okay na yan.
Oh. Oh. Okay na, okay na, okay na.
Okay na yan. Oh, balik mo siyempre dito.
Oh.
Balik mo dyan. Tapos ibalik mo yun.
Oh.
Oh, ayan ha.
Oh. Ano gagawin mo?
Natatandaan, hahanapin ko yung baraha mo.
Oh, okay nga, oh.
Tatandaan mo.
Oh, tandaan ko.
Oh, sige ha. Oh, kakat lang natin yan.
Oh.
Ayan ha, kakat lang natin.
Cut mo pa, oh. Para sigurado, oh.
Cut lang natin. Oh, ayan, oh, oh. Gusto mo, ikaw mag-cut eh. Oh, cut mo.
Oh, cut ko ilang beses.
Ikaw, bahala ka.
Oh.
Cut mo. Oh.
Oh.
Ayan na, isang beses lang ah, oh.
Oh, isang beses lang.
Oh.
Ngayon, ikaw nag-cut, di ba?
Oh.
Maniniwala ka ba na itong nasa taas, yun na yung baraha mo?
Weh.
Oo nga.
Ginga.
Buksan mo.
Oh.
Ikaw magbukas. Siyempre.
Lo.
Oh. Ano?
Galing.
Tama.
Oh.
Eto. Oh, di ba?
Lo.
Sabi ko sa'yo eh. Oh, ito pa, ito pa, isa pa, isa pa.
Galing. Isa pa, isa pa, isa pa, oh.
Isa pa. Mm.
Kakachamba lang yan, oh.
Ang tsamba ka dyan, di tsamba yan. Oh, ganito gagawin natin, oh.
Oh, isa pa, oh. Oh.
Eto baraha mo. Di ba?
Oh.
Lalagay ko dyan. Ayan na, nasa gitna, ha.
Oh, nasa gitna.
Mm. Ayan na. Mm. Nasa gitna baraha mo.
Oh.
Ngayon, halimbawa, eto. Yan, etong baraha na to.
Oh, four na diamond.
4 na diamond. Ang gagawin ko dito sa 4 na diamond, lalagay ko dyan. Takpan mo ng kamay mo.
Takpan ko.
Oo, takpan mo.
Oh.
O yan, eto baraha mo, di ba?
Oh.
Tignan mo dito, oh. 1, 2, 3. Yan yung 4.
Lo.
Oh, buksan mo. Oh. Ano?
Lo.
Oh, di ba?
Galing.
<laughs> Oh, di ba?
Lo.
Ano? Oh, ito malupit.
Lo. Galing, oh. Isa pa, isa pa, oh.
Ito malupit, ito malupit.
Tignan natin. Oh.
Ito malupit, tignan mo to. Ito. Halimbawa, itong baraha na to. 3 na, ay, wag yan kasi 3 na, parehas eh.
Oh.
Iba, hanap tayo iba. Ha?
Oh, hanap ko iba.
Sige, balasain lang.
Pairas eh.
Ay, hindi, wag na natin balasain. Ito na lang. Ito na lang, ito na lang.
Oh.
Yan, ito na diamond.
Oh, ito na diamond.
Ang gagawin natin dyan, igaganito ko lang. Tignan mo to ha. Igaganyan ko lang oh. Nagkakapareha yan.
Hala!
Oh.
Galing!
Gusto mo subukan?
Oh, gusto subukan, oh, pa.
Oh, subukan mo.
Oh.
Siyempre, pwede yan. Oh, ito, halimbawa ito.
Oh.
4 na flower.
Four na flower.
4 na flower ha. Mm. Iganon mo lang.
Rub ko lang?
Oo, oh, ganun mo lang. Ganun lang.
Oh.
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 Buksan mo ngayon. Buksan mo.
Hala!
Oh. Ano?
Galing!
Parehas, di ba?
Hala! Oo nga no.
Kumukopya. Kumukopya, di ba? Oh, ngayon, ang gagawin natin ganito.
Oo nga no. Hala!
Tignan mo to ha.
Oh.
Ito yung gagawin natin.
Ano?
Di ba 3?
Oh.
Tapos makita mo dito, iba-iba yan.
Oh, syempre, iba-iba eh.
Ayan na, iba-iba yan. Di ba?
Oh.
Iba-iba yan. Maniniwala ka ba? Etong 3. Ayan, ikaw kumuha, ikaw kumuha, ikaw kumuha.
Oh.
Ilagay mo dito.
Lagay ko dyan.
Oh.
Oh.
Pag nilagay mo yan dyan, lahat ng baraha na to, ayan o, di ba? Iba-iba.
Oh, iba-iba.
Lahat ng baraha na yan, magkakaparehas na.
Weh.
Oo, magkakaparehas na siya.
Sige nga, oh.
Oh, tignan mo to ha.
Oh.
Gaganyan ko lang yan, oh. Kakaparehas na yun.
Weh.
Oo nga, tres na lahat yan.
Tingin nga ka, oh. Tingin nga ka, oh.
Oh, tignan mo to ha. Oh.
Lo.
Mm.
Lo.
Tres na lahat yan.
Lo.
Kita mo yan? Oh, tres na lahat.
Galing.
Oh, ngayon, ganito.
Lo. Oh.
Ganito gagawin ko ha. Ganito gagawin ko.
Oh.
Di ba tres na lahat to?
Oh, tres na lahat yan eh.
Pag tinanggal mo kasi yan, ayan oh, pag tinanggal mo yan, tapos gagawin ulit natin, bumabalik na naman siya.
Oh. Uy.
Oo, kasi tingnan mo. Iba-iba na naman yan.
Lo.
Di ba? Kita mo yan?
Galing.
Oh, iba-iba na naman yan.
Lo. Galing.
Yan yung magic sa tres. Oh.
Lo.
Sabi ko sa'yo eh.
Galing. Paano kaya nangyari yun?
Alam niyo ba sobrang weird ng card trick na to mga idol? Kasi kung makikita niyo mga idol, meron tayo ditong Queen of Heart na malaking baraha. Ayan oh.
Tapos, ang pinaka-weird nito mga idol kasi, ang Queen of Heart na to mga idol, ang barahang to mga idol, is kaya niyang mahati sa gitna. So ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-weird tong illusion na to. So meron tayo ditong baraha. Ayan, okay. Solid na baraha. At syempre, meron tayo ditong frame na tinatawag. Ito yung tinatawag na card frame. Okay? Ayan. So dito natin ilalagay etong Queen of Heart. So ipapasok natin siya sa loob. Ayan. Papasok natin siya sa loob mga idol para wala talaga siyang kawala. O, diba? So lagay natin siya dito mga idol. Ayan. Okay. So wala na siyang kawala dyan mga idol. Hindi na yan makakalabas. Okay. Ito yung likod. At ito naman yung harap. So gaya nga nasabi ko, sobrang weird ng illusion na to mga idol kasi ang Queen of Heart na to is kaya niyang maputol sa gitna. So ang gagawin lang natin mga idol, irarab lang natin siya ng ganyan. And then, naputol na siya. Ayan o. Kita niyo yan? O, di ba? O baka sabihin nyo, naka-green screen tayo. Ayan mga idol, o. Kitang-kita nyo naman yung butas na yan, di ba? O, butas talaga siya. So ito yung harap, para makita nyo rin yung likod. Siyempre, ayan yung likod mga idol. O, di ba? Ayan yung likod, o. Di ba? So putol talaga siya mga idol, o. O. So syempre ngayon, susubukan natin ibalik siya. Okay, ibalik natin, buuhin natin ulit tong putol na Queen of Heart na to. Yung putol na baraha na to. Okay? So ibabalik lang natin siya ng ganyan. Yan. I-align lang natin ulit siya. Okay? Tapos pag na-align na siya mga idol, syempre, rub mo ulit ng ganyan. Tapos pag na-rub mo na siya, ganun lang kasimple. Then, syempre, bumabalik na siya mga idol, oh. O, di ba? Kita niyan, oh. Ayan, oh. Buo na ulit siya mga idol, oh. Oh. Di ba? Oh. Kita niyan? Buong buo. Sobrang weird, di ba? So, paano kaya nangyari yun mga idol, no? Comment nyo nga sa baba. Oh, kita mo yan?
Ala.
Oh.
Galing.
Lumulutang, oh. Oh.
Lumulutang nga.
Di ba? Uy, Clark!
Oh, ano yun?
Halika, halika, halika.
Oh. Ano yun?
May bago akong magic.
Oh. Ano yan?
Oo, may bago akong magic. Magic! Magic!
Ano nga yung magic?
Ito nga, tingnan mo. Ito, ito. Kita mo ba yung pulang bola?
Oh, pulang bola.
Etong pulang bola na to, may kapangyarihan to.
Weh?
Oo, kaya niyang
Tingin nga, tingin nga. Oh.
makapaglutang ng kahit anong bagay.
Lumulutang ba to?
Oo, lumulutang yan, may kapangyarihan yan.
Sige nga, oh.
Oo nga. Oh, balik natin dito. Ayan ha. Balik natin dyan.
Oh.
Ay, ito. Mesa, okay, pwede ba gamitin ito? Okay lang?
Oh, pwede.
Sige. Ito.
Ayan, ito ha. Ah, totoo to, nakakapagpalutang to. Nabili ko to sa ano eh. Sa matanda.
Hindi nga.
Nabili ko to. Oh.
Baka na-scam ka ng matanda.
Hindi, hindi scam to. Totoo to. Totoo yan.
Magkano ba yan, oh?
Oh, tignan mo to ha. Teka lang, dito ko muna ilalagay ha.
Ah.
Sa'yo ba to?
Hindi. Di akin yan.
Ha? Ah, sige, gamitin na lang muna natin. Hindi ko naman sisirain eh. Ayan ha, tatakpan lang natin to ha. Tatakpan natin. Ayan, tatakpan natin ng maayos.
Oh.
Ayan ha.
Oh.
Ganito kasi gagawin natin. Okay, ayusin natin para maganda. Ayan.
Baka di naman lulutang yan.
Totoo nga to. Oh, kita mo yan ha. Pulang bola ha.
Oh.
Oh, tignan mo yan. Lalagay natin siya dito, tapos pwede na siyang lumutang yung mesa.
We.
Oo, lulutang na nga siya. O, tignan mo to ha. Tignan mo, hawakan ko lang yung tela ha. Tela lang ang hawakan ko. Tignan mo to ha. Tignan mo, lulutang yan ha.
Oh.
Oh.
Di na.
Oh, tignan mo yan.
Hala.
Oh.
Galing.
Lumulutang oh. Oh.
Lumulutang nga.
Diba?
Hala.
Oh. Lumulutang yan oh.
Galing. Baka meron yan sa ilalim.
Wala, ano ka ba? Tignan mo. Oh, walang daya yan.
Wala nga no. Hala.
Baka sabihin mo may tali yan. Walang tali yan oh.
Hala.
Oh. Oh, ayan oh.
Galing lumulutang nga.
Oh. Oh, tignan mo kasi oh.
Hala.
Oh. Ayan oh.
Hala. Galing.
Kita mo yan?
Hala.
Oh. Di ba?
Lumulutang nga.
Oh, lumulutang nga yan oh.
Hala.
Oh, tignan mo yung bola sa loob ha.
Galing.
Tignan mo yung bola sa loob ha. Oh.
Oh.
Tignan mo ha. Oh. Ayan ha. Titignan natin, silipin natin kung nandyan ba yung bola ha. Para maniwala ka.
Hala.
Tignan natin ha. Oh. Wala akong hawak ha.
Lumulutang nga.
Oh. Oh, ayan yung bola oh. Oh, di ba?
Hala.
Di ba?
Galing.
Oh. Ayan oh.
Hala.
Babalik natin, ibabalik natin syempre. Oh. Tignan mo ha, lumulutang sabi ko sa'yo, legit yan eh. Oh.
Lumulutang nga. Hala.
Lumulutang oh. Oh.
Galing.
Tama yan? Lumulutang. Legit yan oh.
Hala.
Oh, di ba?
Di ka ata na-scam ng matanda.
Ay, totoo nga yun eh. Sabi ko sa'yo eh, oh.
Hala.
Lumulutang oh. Oh.
Galing.
Tignan mo, oh. Di ba? Oh, bababa natin, ibababa na natin syempre.
Hala. Oh.
Bababa natin yan oh. Oh. Dahan-dahan lang ibababa oh. Oh. Tama yan?
Hala.
Oh, di ba?
Galing.
Legit, oh. Tignan mo, kukunin natin para maniwala ka, oh.
Oh.
Oh. Tignan mo yung mesa.
Oh.
Tignan mo yung mesa. Oh.
Mesa oh.
Tignan mo.
Mesa, kahoy.
Oh, tignan mo yung bola, oh.
Oh.
Oh. Di ba? Ayan, oh.
Hala.
Di ba? Oh, sabi ko sa'yo may magic to eh.
Galing.
Oh, di ba?
Hala.
Oh.
Galing. Ano kaya nangyari yun? Hala. Galing. Lumutang yung lamesa. Ano kaya nangyari yun?
Alam niyo ba sobrang weird ng puzzle na to mga idol? Ayun, oh, kung makikita nyo, ayun, oh. Parang normal lang siya mga idol, oh. Di ba? Parang normal lang siya. At kung makikita nyo sa loob mga idol, merong pirata na may hawak na espada. So kaya siguro tinatawag siyang magic sword. Okay? Magic sword. So paano nga ba at bakit nga ba magic sword? Ayan oh. Kung makikita nyo kasi mga idol, dito sa gilid meron siyang pinipindot. Ayan oh.
Oh, di ba? So gumagalaw yung espada sa loob. Ayan oh. Taas, baba, ayan oh. Di ba? Gumagalaw siya sa butas. At kung makikita nyo, ayan yung butas niya. At kung makikita nyo naman mga idol, meron siyang parang lock. Ayan oh. Solid din yan mga idol ha. Ayan oh. Solid din yan. So ang gagawin natin mga idol, eto ha. Tignan nyo mga idol, ilalagay natin yan sa loob. Oh, ayan ha. So tagos yan idol. Ayan oh, tagos yan ha. Oh. Ayan oh, tagos yan. Okay, kita niyo yan. Tagos yan idol. Ayan oh. Tapos, alam niyo kung bakit nasabi kong sobrang weird nito mga idol? Kasi, ayan oh, tignan niyo mga idol ha. Oh, tagos. Pag pinataas ko kasi ito mga idol, ayan oh, pag tinaas ko kasi yan, tumatagos yung espada rin dun sa lock. Ayan oh. Oh, di ba? Kita niyo ba? Ayan oh. Oh. Ayan oh, tagos yan idol ha, oh. Di ba? Tignan niyo mga idol oh. Oh, di ba? Oh, tumatagos siya lods oh. Oh. Oh, solid naman siya. Ayan oh, solid yan idol oh. Solid yan. Ayan oh. Oh, baka sabihin niyo, puputol, hindi yan ang puputol oh. Oh, di ba? So ngayon, tingnan niyo mga idol, paano siya tumatagos? Ayan oh. Di ba? Oh, di ba? Kita niyo yan? Oh. Paano siya tumatagos, lods? Ayan oh. Kita niyo ba? Oh. Paano tumatagos yan mga idol? Oh. Solid naman siya. Di ba? Oh. Oh. Kita niyo yan? So paano kaya nangyari itong mga idol, no? Comment nyo nga sa baba.